Waray-Waray OFW Talk Show. Mabuhay po kayong lahat.
Thank you very much, Sen Go, sa iyong pag-shoutout. Hindi pa ako kakandidato, baka <laughs> tapos na po ang filing. <laughs> Hindi pa ako kakandidato. Anyway guys, sige, diretso na tayo. Bago natin pag-usapan yung ating family topic lagi na sila Yulo, gusto ko muna kayong imbitahin sa darating na mga araw. Magkakaroon po kami ng live stream at meron po tayong mga makakasama dito na mga OFW sa ating live stream na parang podcast style o usapang ano muna ito, suporta sa mga napipili naming mga kandidato sa national election na gaganapin next year sa May. At iniimbitahan ko kayo na manood at kung gusto niyo umakyat at makiambag ng mga reaksyon ninyo or pag-support sa mga kandidatong aming i-endorso dito sa YouTube channel na ito, since this is an OFW talk show platform para po sa mga OFW. So sa lahat po ng mga OFW na mga bumoboto o hindi man kayo makaboto dahil hindi kayo nakapag-registered, baka sakaling mahikayat ninyo ang inyong mga kamag-anak sa Pilipinas na sumuporta at bumoto dito sa mga kandidato na aming ipo-promote dito sa channel na ito. So, samahan niyo po kami sa mga gustong sumama sa live stream o sa mga nag-a-agree dito sa aming mga i-endorso ng mga kandidato. Free po kayo umakyat, manghingi po kayo ng hagdan at magbigay din po kayo ng mga opinyon ninyo kung bakit siya o sila ang napili ninyo. So, kaya na-flash po natin ito dahil napapanahon na para tumulong tayo ng mga may YouTube channel sa pagmulat ng ating mga kababayan sa tamang kandidatong iboboto na hindi na tayo magsisisi pa ulit o hindi na tayo mabubudol. So yun po guys, so abangan po itong mga darating o upcoming guest po dito sa channel at baka ma-invite din natin ang iilang mga kandidato na makaakyat dito at makapagbigay ng kanilang mga plataporma o mga hangarin kung bakit sila tumakbo, ano ba yung kanilang mga Ano ba yung mga maaasahan natin sa kanila? So yun yun. So guys, thank you very much ha. So anyway, let's go to our topic. Hanggang dulo ito, ano natin, pupunain at bibigyan natin ng suhestyon itong Yulo's family. So let's start. So dito po tayo. So meron po akong babasahin dito sa inyo na sinabi ko na bibigyan natin ng reaction, pero actually hindi po ako makakapag-react ngayon kasi ang oras ko ngayon habang ginagawa ko itong video ay 10:35 ng gabi ng November 12. At medyo late ako nakatapos sa aking matanda. Late ko siya nabigyan ng dinner kasi may bisita siya. So basahin muna natin yung mga opinion ng mga tao o ng mga netizen sa ilalim nitong posts na si Carlos Yulo. So hindi po ito ipopost dito sa aking vlog na ito para mangutya tayo ng tao o kutyain natin ang si Carlos. Kundi ipopost po natin ito para timbangin natin ang kanilang mga opinion. May freedom naman tayo to express our opinion, pero hindi ibig sabihin na i-abuse din natin yung ating mga freedom of opinion. So ito po, sa kaya ko lang mabasa ha, kasi tumatakbo itong ano na to, itong presentation natin. Congratulations, Carlos Yulo, Asia's Most Influential 2024. So wala pa siyang specific kung saan siya influential bilang atleta siguro. Siyempre, obvious ba? Ayan, meron po 117 reactions at meron 63 comments, may 2 shares. So ayan. Yan po yung mga comment. Are you serious? Let us rephrase the proper word. Ungrateful, influential for being ungrateful to the parents who gave him life. So iba-iba po ang reactions. So sabi naman ni Wilma, paano naging influential ang isang Carlos Yulo na hindi marunong gumalang at magmahal sa magulang? Aber? So ang mabasa lang natin ha, sabi ni ulit ni Wilma, mahiya naman kayo para sabihin na the most influential si Carlos Yulo. Sabi naman ni Shawie, ayan, mahaba yung kay Shawie at maka-Carlos ito. Pro Carlos ito, woo, ito na naman po tayo, mga directors and writers at pala desisyon sa buhay ni Carlos na gusto nila. Sila ang masusunod sa buhay ni Carlos. Pasok, go lang ng go sa panghuhusga. Ayan, medyo mahaba yung kanya, no? So kayo na po ang magbasa. Napakahaba, isang libro. So hindi ko na yan babasahin ng mahaba kasi mahihingal po tayo dyan o hihingalin. Kaya kayo na magbasa pag nag-play kayo o nag-replay nitong ating vlog for today.
Doon lang tayo sa maiiksi magbasa ha. Kasi hihingalin po ako dyan. Sobrang isang libro po talaga yung kanyang comment. Pero ayan, kita niyo naman na pro Carlos siya. Pero hindi po tayo dito nagsasabi na pro and anti, mag-away-away tayo, no. So, nagbabasa lang po tayo ng mga reactions. Kung ano na ba talaga ang, kumbaga, kung i-rate natin yung characteristic ni Carlos at this very moment o isa-survey natin, ito yun siya ngayon. So, Shawie, congratulations and well-deserved, siya pa rin. Congratulations, sabi ni John Joseph. Sabi ni Daisy Rob, congratulations. Sabi ni Mayan, influential. Sabi ni Boom Boom Boom, congratulations. You conquered the world. Sabi ni Alex, mahiya ka, ungrateful son. Pinatawa mo ako. Ayan. Sabi ni Jasper, go, go. Sabi ni Miss M. Hart, congratulations. Sabi ni Glenn Putian, congrats boy. Thanks to Socmed, Mami Socmed. Sabi ni Ria Liza, influential, baka naman controversial. Sabi naman ni Iluminada, congratulations. Sabi naman ni Ayet, bad influence. Sabi naman ni Marites, oh Marites talaga oh, influential saan? Ayan, mabilis po. Sabi ni Ritz, kakasuka. Mixed emotion. At sabi ni Ex Rebosa, all the best, Carlos, good luck. Sabi ni Leonisha, ngangato-ngato, flower yang gold na ba yan? <laughs> Ibang salita ito. <laughs> Sabi naman ni Dalsan, asa mana bandaoy. Ayan, Bisaya. Sabi ni Rosilio, congratulations. Sabi ni Benji Loves, influential of being suwail. O, diba? Sabi ni iFriends, dapat sinali yung pambansang kipay. Lagi epal sa ganap niya. Ayan. Siya yung limelight talaga kasi siya yung nag-uwi ng dalawang medal. Kaya influential talaga. Kaya lang yung influential na term ay naging dalawa ang kahulugan. Influential as athlete and influential as suwail. Dapat pag famous ka, gamitin mo naman sa tama. Minsan lang dumating sa buhay natin yung maging famous tayo at mabigyan ng limpak-limpak na talento at papremyo. Kaya dapat yung mga gatong pinagpala ay huwag sayangin kasi minsan lang yan dumating. At guys, ano pa ba ang ipapresent ko dito? Yung si ano, ngayon, si Chloe, pumatol sa ano, no? Para talaga namang palapatol pala talaga ito si Chloe, ha? Kasi dito sa actress na ito na may hinaharap ngayong problema na si Ai Ai. Siguro kasi nakita naman ni Chloe na nag-support ito si Ai Ai kay Mrs. Yulo dun sa pagtitinda ng mga damit sa online. Ayan, nag-post sa kanyang social media. This is yesterday. Sabi niya, "Back to you, mamang. Not to make fun of your situation, but you do to others will come right back at you 10 times. It's just the universe law." O, diba? Talagang ay hindi ka pa asawa. Kasi ito siguro yung reaction ni Chloe dito sa baba na post ni Ai Ai. Ayan o, hindi ka pa asawa, girl. Girlfriend ka pa lang. Itong post ni Ai Ai dati, alam ko may pinagdadaanan na dito si Ai Ai tungkol sa kanyang asawa. Nakapag-post siya na hindi ka pa asawa, girl, girlfriend ka pa lang. So, ito din siguro yung <laughs> sinasabi ni Chloe doon sa interview niya kay Toni Talks na, oh, hindi ka pa asawa, girlfriend ka pa lang. So, siya si Ai Ai yun dahil ito, oh, tinira niya, "Back to you, mamang, not to make fun of your situation, but what you do to others will come right back at you 10 times. It's just the universe law." So, palapatol talaga siya kasi at wala siyang respeto sa mga nakakatanda. Kasi kung may respeto ito si Chloe sa mga nakakatanda katulad nito ni Ai Ai dahil senior citizen na, at in fairness to Miss Ai Ai, ito ay isa sa mga artistang nagustuhan ko dahil palatulong ito noon pa man, 'di ba? May mga kaya nga siya yung napili sa pelikulang Tanging Ina. Tama ba ako? Please correct me if I am wrong. 'Di ba meron siyang pelikula na Tanging Ina? At siya ang napili na gumanap doon sa mga napakadaming naging anak niya sa pelikula ha. Kasi maganda yung track record ni Miss Ai. Palatulong ito, hindi ito madamot kasi 'di ba meron nga siya tinulungan na artista yung gumamit ng pinagbabawal na substance. Si Jiro ba yun? Sorry guys ha, hindi ako showbiz person fanatic. Si Jiro yata yon yung kanyang tinulungan na artista na nawala sa kanyang career kasi nga nalulong sa ipinagbabawal na substance. Pero hindi ni Ai Ai hinusgahan, bagkus binigyan niya ng chance, tinulungan. Kaya nalulungkot tayo na si Chloe ay hindi man lang niya nirespeto yung mga natatanging ina.
Na ganito na katulad ni Miss Ai na hindi naman nagpabaya sa kanyang mga anak. Ayos naman ang buhay ng mga anak ni Miss Ai Ai. At higit sa lahat ng mga artista na pumuna sa pamilyang Yulo, si Miss Ai lang ang nagmalasakit na pumunta talaga siya doon sa bahay mismo nila Mrs. Angelica, nila Mrs. Yulo para sumuporta sa live selling. At doon ako sumaludo dahil marami man ang kumampi na mga artista sa panig ni Mrs. Yulo, pero hindi talaga sila personal na nagpunta sa pamamahay ng mga Yulos, kundi si Ai Ai lang ang nakita ko. 'Di ba kung matatandaan, may mga nag-react na mga artista katulad ni Elizabeth Oropesa, 'di ba? Nag-react din siya, maka-ano rin siya, maka team mother. Kaya tinira niya ng mga masasangsang na salita si Carlos. At hanggang social media lang, pero si Ai Ai talaga pinuntahan talaga niya personal na on that time na pinuntahan niya, meron na siya niyan pinagdadaanan. Yung taong kahit meron kang sariling problema pero pansamantala mong kinalimutan para damayan mo yung ibang tao na may problema, na si Mrs. Yulo. Doon ako na ano, na parang na-hurt nung nag-post ito si Chloe San Jose ng pagpatama kay Ai Ai. Kaya para ano talaga 'to, hindi talaga ito, parang hindi siya ideal wife to be, na masasabi ko kay Carlos. Kasi kung ganito ang magiging future wife mo na parang walang pinagkaiba dun sa mga taong makikitid ang kokote, ay parang hindi nararapat sa isang may title na pinanghahawakan, na hindi lang title ng mga competition sa local but international. So parang hindi rin siya nakakatulong, isa rin 'tong ano, palapatol, 'no? Tapos marami pang naglalabasan ngayon ng mga vlog na naman na nagkakaubusan na ng budget o pera. Mukhang paubos na ang ipon. Si Benny Andaya nag-vlog nito, kundi may mga nag-send sa akin ng mga resibo na nagsasabing, "Miss Waray, alam mo ba paubos na yung yaman nila at kaya tatanggapin na ni Carlos yung 750,000 na share niya doon sa bahay nila na naibenta na yata." Kasi nung nakita si Mrs. Yulo doon sa law firm office, ay yun daw ay para i-transfer na yung title o para ayusin yung title ng bahay kasi may buyer na.
So, may mga haka-haka na gano'n na kailangan na ni Carlos o tatanggapin ni Carlos yung 750,000 na sinasabi niya sa interview noon na parang nawawala sa kanyang bank account. So, tatanggapin daw niya yon kasi parang nagkakaubusan na ng budget o ng pera. Kasi may mga usap-usapan na mahirap din daw i-maintain yung mga gastusin nila, lalo pa't travel ng travel plus yung mga bili ng bili, tapos yung may maintenance pa sila dun sa kanilang bahay. Siyempre may katulong ka, may mga associations fee pa yan dun sa condo, yung mga maintenance fee, gano'n. Kasi kung gano'n, kung expensive yung tinitirhan mo, expensive din ang maintenance nun, pati yung mga fee. Maraming mga fees yan, mga monthly dues fee, yung bills mo, yung associations fee mo, yung community fee. Kasi 'di ba meron kayo niyan diyan sa nagme-maintain sa mga condominium, meron niyan mga ambag ang mga may-ari, yung mga owners. Parang homeowners association, parang gano'n. Malalaki yan. May tao sa wala, tuloy-tuloy yan ang mga billing ng mga ganong klaseng mga fee sa isang condo o parang subdivision, gano'n yan. So the expensive condominium you have, the expensive fee you also paid. You also have, kasi gano'n yun, gano'n ang living. Expensive yung living mo, expensive din yung mga monthly dues mo. So, pwedeng totoo na nagkakaubusan na o paubos na ang budget kasi hindi nila makontrol yung buying eh, buying left and right and travel left and right. And aside from that, kung merong mga totoo yung mga pag-leak ng pera sa side ni Chloe, dahil yun naman ay mga haka-haka pa lang ng mga anti Chloe, na mga ganitong hiram, nanghihiram ng pera yung sa side ni Chloe sa papa nila. Hindi tayo nagko-confirm, this is di umano, di ba? Kasi allegedly lang ito, wala pang resibo. Pero kasi walang nailalabas sa social media kung walang nangyayari. Ganun lang yon. Kasi hindi talaga naisesekreto ang lahat. So kung meron nga naman mga lumalabas na mga di umano, na mga nanghihiram-hiram sa family ni Chloe, so maaaring mabilis maubos ang pera kasi nga isipin mo kahit 150 million pa and more yang mga ano ni Carlos, yang mga nakuha na award o reward.
And then, malayo pa yung 2028 para sa Olympic competition. Pangalawa, hindi naman lahat nagtuloy ang mga sponsors niya dahil nag-atrasan, di ba? Marami rin ang umatras. Marami ni endorsement o maraming mga endorsement sana na siya ang kukunin ay mga nagsipag-backlash. What else? Yung mga ambassadorship nabawasan din, hindi na mga natuloy. So, iba talaga yung, buong-buo yung mga premyo mo at ongoing. Ito instead na ongoing, parang biglang pabulusok, pababa kasi nga, yun nga, merong issue eh. Meron kasing na may controversial eh, kaya hindi buo yung desisyon ng mga businessman sa kanya na kunin siyang mga ambassador or endorser. At pangalawa, walang pumapasok na income, puro palabas. Lalo pa't parang ano sila, hindi pa sila matured humawak ng financial. Parang walang may tinatawag tayong mga financial literacy, yung hindi sila gano'n ka hangga't hindi sila pinapayuhan o well, sila Carlos naman, meron at meron 'yan mga financial advisor o financial advisor o advisor o advisor. Kasi kailangan nila yon na mailagay sa tama ang pera. Pero kahit may financial advisor ka, kung hugot ka ng hugot, di ka naman talaga din makontrol o hindi rin masusunod yung financial advisor mo. So, ganun pa rin yun, mauubos pa rin. At sa luho pa ng asawa niya, o asawa niya, sorry naman, <laughs> girlfriend pala, hindi pa asawa. Hindi nga malayo na maubos agad ang pera nila. At again, malayo pa yung 2028. Ilang buwan pa lang siya mula nung nakatanggap ng mga papremyo, August, September, October, 3 months pa lang, tas ramdam na nila yung ano, yung pag napakunti na ang ipon. No, 3 months pa lang pero ang bilis, parang ang bilis naman maubos kung totoo itong mga usap-usapan na paubos na, kaya nga minamadali na niya na makuha yung kanyang share sa bahay sa Cavite at saka yung kay offer ni businessman Chavit. Kasi paubos na daw yung ano, yung pera. Yun ay di umano ha, wala pang resibo. Anyway, pag meron sa atin mag-send ng resibo, Ibi-video natin dito o iba-vlog. 'Pag maluwag kang tumutulong, maluwag din ang biyaya, ang bilis din. Pero 'pag ganitong madamot, katulad ni Carlos, nagdamot siya sa mga magulang at hinusgahan pa niya na magnanakaw, meron talagang kapalit na pagbagsak o mga karma. Sa Waray, may gaba. Yung gaba di magsaba, 'di ba? Sabi ni Sara Duterte. Okay, so gayon lang muna guys, and I'll see you again later. So thank you for watching. I'll see you again on our next video. Bye for now.